Good morning, mga kamarta, very easy, very basic and very simple, everyone. Good morning sa inyong tanan, guys, no? Kamusta naman ang inyong morning dara, guys? I hope nga okay lang ang inyong morning, guys, no? Guys, na ako'y share sa inyo, ano? Dapat diri sa Facebook magbuhat tag video. Bahala, no? Bahalag dugay ta mo monetize, pero syaro after pila ka months or pila ka years from now dili ta ma-notice ni Facebook. Basta ang atoa lang maghulat lang ta, dili ta mag dali-dali. Kay sa lahat ng bagay ay hindi yan madali-dali makuha. Dapat mag-agi pa jud ka sa maglisod-lisod ka, mag-agi pa jud ka sa mga trials bago nimo makuha ang imong gusto. So, kung gusto nimo mo-monetize diri sa Facebook, dapat more on effort ka, more videos ka, ba mag-edit-edit ka kada adlaw, gi-upload nimo, dili man na wala may grasya nga hulat nimo. Dapat naa jud kay effort, di ba? Bago nimo makuha ang isa ka bagay nga gusto nimo kuhaon. Halimbawa, gusto ka ma-monetize aning Facebook, syempre kada adlaw ka mag-upload. Kada adlaw ka mag-attendance. Og importante sa tanan, ayaw pag-absent. Kinsa man gusto ma-monetize dara di ay nga una sige ra kag inabsent, pareha ra gud ana murag nagtrabaho ka sa isa ka kumpanya. Kung gusto ka mo trabaho sa isa ka kumpanya, gusto ka nindot imong performance, ayaw pag-absent, di ba? Dapat magsayo ka permente. Ana ra gihapon na dire sa Facebook. Gusto ka ma-monetize og dali-dali or gusto ka nindot imong performance, dapat kada adlaw ka mag-upload. Kay sa tanan nga goal sa kinabuhi, wala may madali-dali makuha. Agi jud ka sa lisod-lisod. So halimbawa, dili sila gusto sa imong video, di ba? So dawaton nimo na siya nga consequences, guys. Dawaton nimo na siya kung unsa na siya nga feedback. Unsa nga feedback gikan sa ilaha. Pero og dili nimo na dawaton, gikan ato ma-disappoint na pud ka, mo quit na pud ka, dili na siya maayo. So kung ikaw, kung goal nimo sa imong kinabuhi, nga itom kaayo akong kalaha, kung imong goal sa imong kinabuhi nimo, gusto ka mo-monetize, mag-effort ka. Ayaw pag absent absent. Ah! <laughs> Ana na siya, guys. Ang kanindot man gud diri sa Facebook, kung diri ka makakita og opportunity nimo, balay magsip sip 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 diri sa Facebook. Ang kanindot diri depende sa imong performance. Kung kugihan ba ka dara og tamad ba ka dara, depende ra gyud. Kay kung pwede, kung kugihan ka pagkatao mag-upload diri sa Facebook, makakita ka og opportunity diri. <laughs> Ako ba, layo ra kayo ko sa tinuod, no, nga na makakita opportunity diri sa Facebook, pero gating positive jud ko. <laughs> Dapat ingon ana po din yung mindset. Kung unsa akong mindset, dapat ingon ana po din yung ha. Ayaw kawala og paglaom og ayaw ka disappoint bisan unsa pa na mahitabo sa imong kinabuhi. Kay ngano, dili man na ihatag ni Lord sa imuha kung dili nimo kaya, di ba? Basta mag-pray ka always, "Lord, malagpasan ra jud nako ni." <laughs> Hey!
Dapat ingon ana jud mo, mga kamarter, no? Walay magsipsipanay diri sa Facebook kay dili ni siya pareha sa company, ha? Dili ni siya pareha sa company kay magsipsip ka sa imong amo, magsipsip ka sa imong supervisor, magsipsip ka sa imong team leader. Dili man gud sa Facebook, depende ra gyud sa imong effort, okay? So guys, kung ikaw gusto ka ma-monetize dira, ayaw pagdali-dali. Okay, puhon maabot ra jud na ang opportunity para sa imo, ha. Sa maurang to, mga kamarter ko, good morning and blessed day as all. Bye! God bless!